Kinumpirma ni Pangulong Bongbong Marcos na pinag-aaralan na ng gobyerno ang muling pagsali sa International Criminal Court o I C C. Pero nanindigan pa rin ng Pangulo na hindi dapat hayaang manghimasok ang I C C sa mga investigasyon at pag-aresto sa bansa. Nagbabalik si Maricel Halili.
May tugon na si Pangulong Bongbong Marcos sa mga resolusyon sa Kamara na nanghihikayat sa gobyerno na makipagtulungan sa International Criminal Court o I C C. Para yan sa investigasyon nito sa posibleng crimes against humanity ng war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ni P B B M, wala namang kakaiba sa resolusyon. Inihayag lang daw ng mga kongresista ang kanilang saloobin na baka panahon na para makipag-ugnayang muli ang Pilipinas sa I C C. Pero giit ng Pangulo,
Simple lang para sa akin, simple lang naman yung issue yan eh. Hindi naman siguro tama na ang mga tigalabas, mga dayuhan, ang magsasabi sa atin kung sino iimbestigahan ng pulis natin, sinong aarestuhin ng pulis natin, sinong ikukulong ng pulis natin. Hindi naman dapat tam-, hindi naman siguro tama 'yon. Ah, dapat Pilipino lang ang gumagawa niya.
sa kabila niyan, mismong ang Pangulo na ang nagsabi na pinag-aaralan kung dapat bang sumali ulit ang Pilipinas sa Rome Statute o kasunduan na nagtatag sa I C C. Noong March twenty nineteen, opisyal na kumalas ang Pilipinas sa I C C.
There is also a question, should we return uh, under the fold of the I C C? So that's again under study. So we'll just keep looking at it and uh, see what our what our options are. There are still some problems in terms of uh, uh, jurisdiction and sovereignty. Now, if we can solve those problems, then that would be something else.
Para kay Justice Secretary Boying Remulla, kailangan ng maiging pag-aaral tungkol sa usapin ng muling pagsali sa I C C. Nauna nang sinabi ni Remulla na lilinawin niya ang posisyon ng Executive Department sa mga resolusyon sa Kamara tungkol sa I C C probe.
Hindi na ito pwedeng padalos-dalos. O sige, mag-member tayo bukas. O sige, atras tayo so pagkatapos. Yung ating pagkabansa ay magkakaroon ng bahid kung pag ganun-ganun lang tayo.
Wala naman daw nakikitang dahilan si Senador Bato de la Rosa para maalarma sa pahayag ni Pangulong Marcos. Si De La Rosa ang hepe ng Philippine National Police nung makwestiyon ang drug war ng Duterte administration.
Well, uh, if uh, is the president says uh, categorically that he is uh, he is allowing I C C to come in and uh, make the investigations, then that's backpedaling. But when he says uh, just studying, maybe uh, There are a lot of uh, possibilities. When we when he says study, study, pag-aaralan.
Giit pa ni De La Rosa, handa siyang humarap sa mga korte sa Pilipinas.
I've said I am willing to face Filipino courts. Ah, I'm willing to be tried by a Filipino court. But uh, by a foreign body, I am not willing. I'm not willing. I am not willing. But uh, it is not an indicator that uh, lalayasan ko kayo. Ha? Baka sabihin niyo, oh, sisibat na si Bato, hindi ako lalayas.
Sabi naman ni Attorney Salvador Panelo, ang dating tagapagsalita at Chief Legal Counsel ni former President Duterte, dapat suportahan ng Kongreso ang opisyal na posisyon ni Pangulong Marcos na walang jurisdiksyon ang I C C sa Pilipinas. At katulad ng ipinunto ni Vice President Sara Duterte, ang pagpupumilit daw ng I C C na manghimasok sa internal affairs ng Pilipinas ay hindi lamang insulto, kundi pag-atake rin sa soberanya at territorial integrity ng ating bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.